Anong tinitignan mo?
Wala po.
Tara, Mookie, may pag-uusapan tayo. Tumayo ka na dyan. Flor! Flor, isara mo yung gate!
Ma'am, opo.
Nung bata ka, you loved me unconditionally. But I'm disheartened now. Dahil pinagdududahan mo na lahat ng ginagawa ko para sa'yo, pati na rin ang pagmamahal ko. Bago ka dumating sa buhay ko, I was so depressed. Dahil nawala sa akin ang lahat. Akala ko mamamatay na ako nun sa lungkot. No! I was ready to give up on my life and then unang kita ko pa lang sa'yo, I fell in love. You made me live again.
Mamadali nga yung kotse na yun nun eh. Parang may tinatakasan, busina ng busina. Nag-ingan pa nga yung tricycle ko nung nag-overtake eh.
Natatandaan mo kaya kung saan siya huminto?
Oo. Pagkatapos ng 10 minuto na nag-overtake siya, nadaanan ko siya dun sa harap ng isang malaking bahay.
Teka, Bukoy, malapit lang ba dito yung barangay Pinagkaisa?
Ay, hindi. Parang palabas na ng Tanay yun. Mas pa-Maynila pa nga eh.
Kaya nung gabing inuwi kita, I made a promise to myself. Simula ngayon, ako na ang magiging mommy mo. At promise ko sa'yo that I will take care of you. At sisiguraduhin ko na hinding-hindi na tayo maghihiwalay. Mahal na mahal kita, Mookie.
Ikaw ang buhay ko and I'm not capable of hurting you. Hindi ka ba naniniwala kay Mommy?
Naniniwala po ako, Mommy. Promise. Promise po, pero...
Kung mahal mo ako, di hindi ka magdududa sa lahat ng ginagawa ko sa'yo, Mookie. Wala akong ibang ginusto kung hindi ang gumaling ka. That's my good girl. Magbibihis lang ako.
Dito. Dito ko nakita ang huminto yung kotse ng babaeng tumangay sa anak niyo. Dito ko siya nadaanan.